Ito po ay makasaysayan na araw para sa lahat ng mamamahayag dahil sinusulong po natin ang karapatan ng malayang pamamahayag. Ang isasampa po ay petisyon para sa habeas corpus at certiorari sa pangalan po ni Lorrane Badoy at saka ni Ka Eric Celiz.
Konti lang, konti lang.
No? Ang issue po rito, unang-una, po pwede bang mag-contempt at magpakulong ang Kamara de Representante laban sa mga media na ginagamit lamang ang kanilang karapatan para sa malayang pamamahayag? O ito ba ay pinagbabawal ng saligang batas bilang subsequent punishment para sa freedom of the press? Pangalawa, pwede bang i-contempt ang isang mamamahayag kung ayaw niyang sabihin ang source niya dahil nga sa Sotto Law? So ang re-resolba ng hukuman dito ay mas makapangyarihan ba ang Kongreso ng bumuo ng Sotto Law na nagsasabi na hindi po pwedeng pilitin ang mga mamamahayag na i-reveal ang kanilang sources kung ito po ay itatanong sa congressional hearing. So ang tanong, mas makapangyarihan ba ang Kongreso kaysa doon sa batas na binuo nila, no? At pangatlo, siyempre, ay pwede bang magpakulong ang Kongreso ng walang due process? Dahil nakita nyo naman po, si Lorrane Badoy pinakulong dahil ang sagot niya, minsan oo, minsan hindi. Pero ang tanong, meron bang advertisers ang programa niyong Laban sa Bayan? Dahil po doon sa pagkakaiba ng sagot niya, kung may advertisers o wala, kinulong na siya dahil siya raw po ay nagsisinungaling. At ang kasalanan naman po ni Ka Eric, eh ayaw nga niyang i-reveal ang source niya dahil sa Sotto Law, at ang sabi ng mga congressmen, hindi raw po pwedeng i-invoke ang Sotto Law sa Kamara de Representante. So ito po ay hindi lang po makasaysayan para sa lahat ng mga mamamahayag, ito po ay importanteng araw para sa demokrasya. Dahil kung wala pong malayang pamamahayag, eh masusupil po talaga ang diskusyon, ang debate na kinakailangan natin para gumana ang ating demokrasya. So hindi lang po si Badoy at si Ka Eric ang dumudulog ngayon sa Korte Suprema, kundi lahat po ng mamamayang Pilipino na nagbibigay importansya sa malayang pamamahayag, malayang pananalita at demokrasya dito sa ating bansa.
Sir, sa certiorari, sa
Well, ang certiorari po is grave abuse of discretion nga kasi binaliwala ang shield law na Sotto Law at hindi sila binigyan ng due process rights. Nakita naman na po natin na nung sabi ni Badoy na meron siyang advertiser, minsan walang advertiser, eh pinakulong na siya. At syempre, yung hindi pagpayag ni Ka Eric na sabihin kung sinong source niya.
yung sa habeas, sir.
Sir, kaya diretso sa Supreme Court because you're questioning yung Sotto Law application.
Well, ito po ay legal issue lamang, no? And it involves an issue of transcendental importance, no? Dahil ang pinakamahalaga po yung kalayaan ng mga mamamayan, the right to liberty.
Yung sa habeas corpus, sir, paano?
Ang habeas corpus po kasi kapag illegal o walang basehan ng detention. Now, bagamat meron pong kapangyarihan ng Kongreso na mag-cite in contempt, kapag ito naman po ay labag sa saligang batas na hindi binigyan ng due process o labag sa mga batas, labag sa Sotto Law, yan po ay nagiging walang bisa din ang pag-aresto at dapat lang po ang habeas corpus.
At parang dapat mapa ano sila, mapalaya.
Ang habeas corpus po kasi matagal na po yung instrumento para pangalagaan ng kalayaan. No? Kinakailangan po sa lalong mabilis na panahon, ang nagdedetena ay i-produce yung katawan ng dalawang dinedetena at sabihin sa korte kung anong legal na dahilan kung bakit sila nadedetena. No? So ito po talaga sa mulat-mula pa sa ating legal history, yan po ang pinakaimportanteng sandata laban sa mga illegal na pagkakakulong.
So you feel that the two were being harassed already by the line of questioning sa House?
Well, in the first place po, no, hindi namin maintindihan kung ano talaga ang congressional inquiry, kung ano yung subject. No? Ang subject ay fake news. Pero bakit hindi nila ipinilay yung video para ma-appreciate ng mga congressmen kung ano yung mga nangyari dun sa programa? Wala kasing sinabi na fact si Ka Eric. Ang tinanong lang niya, meron akong source, dapat bigyan linaw ni speaker at dapat bigyan ng klarifikasyon. Bawal na bang magtanong ngayon po? Yan po ang aming tanong, no? Kaya nga po sinasabi namin na unang ground dyan, yung pagkakakulong sa kanila ay form of subsequent punishment. Paglabag po sa malayang pananalita, paglabag sa malayang pamamahayag.
Sir, sa statement ni Sir Eric about ano raw, yung sa office ni Speaker na involved in funds, ano ba? Is he standing by that ano, statement or what?
Well, hindi po niya sinabi yan na katotohanan. Nagtatanong po siya. Meron daw siyang source at tinatanong nga niya dapat bigyan ng klarifikasyon ni speaker. At totoo ba ito? So hindi po niya sinabi na parang news yon, no? Nagtatanong po siya. Kaya nga po ang tanong ngayon, bakit? Meron na bang non-declared martial law na bawal na magtanong na kapag kinwestiyon mo ang speaker, pagkakakulong na mangyayari sa'yo? Yan po ang implication na ito, hindi lang po sa mga mamamahayag, kundi sa lahat ng Pilipino. Napakakapangyarihan na ba ng speaker ngayon na kapag tinanong mo ang speaker, o pwede ka nang makulong? So formal na pong hinain ngayon ng mga kamag-anak, asawa po ni Dr. Lorrane Badoy at ni Ka Eric Celiz ang petisyon para sa habeas corpus at certiorari na humihiling sa hukuman na mag-order na pawalan yung dalawang mga mamamahayag. Ito po ngayon ay makasaysayan para sa demokrasya. Importante pong ipaglaban ang karapatan ng malayang pamamahayag. Importante pong ipaglaban ang karapatan ng malayang pananalita. Tunay pong makapangyarihan ng Kongreso. Tunay po na meron silang kapangyarihan magpaaresto na wala pong indefinite period of time. Pero meron pong mas makapangyarihan sa mga congressman at congresswomen. Yan po ang saligang batas. At narito kami sa Korte Suprema para dumulog sa Korte Suprema para muli Eh, panindigan po ang supremacy ng ating saligang batas kasama na po ang karapatan ng mga mamamayan.
Sir, definitely naniniwala yung kampo natin na illegal yung detention na ginawa sa dalawa.
Malinaw po na illegal. Unang-una, hindi po dapat mapilit ang mamamahayag na ibunyag ang source niya dahil nga po sa Sotto Law at dapat po bago magpakulong, binibigyan muna ng pagkakataon na marinig ang mga resource persons sa Kamara.
Gaano po yung confidence natin na agad pong a-action dito yung Korte Suprema, papanigan yung ating panig?
Unang-una po na nag-file kami, naglagay po sila ng rush na annotation. Kasi habeas corpus po, pinaka mataas na prioridad ng hukuman. Dahil ang habeas corpus, matagal na pong sandata yan para pangalagaan ang kalayaan ng mga mamamayan. So naniniwala po kami na didinggin kaagad ng Korte Suprema to dahil ito nga po ang pinakamataas na prioridad sa ating hukuman.
Sir, apela na lang po ng mga kaanak sa Korte Suprema. Ma'am, baka meron po kayong mensahe. Ano pong masasabi natin?
Sana po masolusyonan at sa pamamagitan na po ng pag-file namin dito, masolusyonan na po at mapakawalan po yung asawa ko, si Ka Eric, at ang asawa ni Sir na si Ma'am Lorraine. In the spirit of Christmas, na siguro in God's will, masosolusyonan agad ito.
Definitely po, gusto niyo po makasama sa Pasko.
Siyempre, ang ina ni Ka Eric ay noon pang Martes hanggang ngayon na umiiyak pa umaga at hanggang gabi. Kaya ang labang ito ay hindi lang para kay Eric, para rin sa buong pamilya namin.
Ano pong masasabi niyo doon sa mga kritiko, yung sa mga criticism nila doon sa hunger strike na ginagawa po ng mga kaanak natin?
Bashers, wala po akong masabi. Wala. Karapatan nilang magsabi na kung ano-ano. Para sa akin po, hindi natin ma-appreciate ng tao. Kung magbabash sila, so be it. Hindi po ako nakikinig o hindi po ako tumitingin sa social media at nagbabasa ng mga bashers para po walang stress.
Si Sir po. Sir, we believe po, gustong-gusto na po natin makasama si Ma'am Lorraine, especially po ngayong Christmas season.
Oh, siyempre, pamilya, kailangan makasama namin yung aming asawa. Sana mapakinggan kami ng Supreme Court na medyo agrabyado sila sa nangyari sa kanila. So hopefully they will rule in our favor. Thank you po.
Attorney, may gusto po kayong idagdag dito sa ating apela?
Ang nakita niyo po ngayon ay demokrasya. Merong manunupil ng karapatan at merong arbiter. At yan nga po ang Korte Suprema. At ang aming panalangin sa Korte Suprema, itaguyod po muli ang supremacy ng saligang batas.